Panahon yung tiyanak.
Sa unang panahon bro, ang kana siyang mantianak, matod pa nila kuan do na.
Mm.
Oh, babae nga buntis, mao daw ang nahimong tiyanak. Kung sa ato pa na unong ba, anak og iyang
Mm.
Naginungay.
inahan.
Magkasabay namatay yung ina at anak.
Oh.
Yan yung tinatawag na tiyanak.
Unong. Oh, mao na gitawag og tiyanak.
Nagunong, nagunungay sila.
Mao man ay giistorya gud sa akong lolo gud.
Nung namatay yung ina at yung anak, ano nang nangyari?
Matod pa sa istorya sa akong lolo, ang katong pan sa bata ba mura daw nag, nakambyo gud ang ihang kung sa ato pa nang murag power gud.
Mm.
Mao, mao tong nahimo siyang iring unya ang katong ina ang inahan mao, mao to siya ang kuan. Ha.
Sir. Turag tiyanak ting. Yo.
Iro, iro mo <laughs> May boses ng tiyanak.
Ha? Akala ko tiyanak. Oh, ano pala, mga idol. I-vlog ko. Kasi bukas pupunta tayo ng bundok. Wala tayong ulam. Ito po yung ulamin natin, no? Yung talong, you know.
Nako.
Ito pa bro.
Ayo, wag nang
Ay, mali, mali,
Ha?
ga- maliit.
maliit pa yan.
Ulit pala yan.
Pinakiba, pinakinabangan mo na talaga yung mga tanim ni Pilimon, ha?
Yan.
Pag balik-balik tayo dito, mauubos tong tanim niya.
Mga idol, oh. Um, ang dami talaga yung talong ni Pilimon dito.
Ayo.
Kahit yung init, pero sobrang laki po talaga to.
Ito bro.
Hmm.
Pwede na yan.
Hmm.
Ano ba masarap ano, luto dyan?
Kunin mo.
Pimon. Kasi Pimon, bukas sa'yo po ako punta ng maglanis po ako Pimon. Kaya wala akong ulam ba.
Ayan.
Ito yung dadalhin ko.
Mabuti yan, may talong.
Mm. Wala akong ulam talaga.
Ayan, ano, ah, ah, na-harvest na ni Mang, hinarvest na ni Mang Kiting yung mga tanim na talong ni Pilimon.
Kaya kukunin ko. Kukunin yung talong ni Pilimon. Hindi ang kapilimon ha. Ang talong lang, tinanim lang Pimon.
Ito yung talong dyan na nakasabit dyan, Mang, Mang Pilimon.
<laughs> Areo.
Baka, baka isali ni Mang Kiting.
Areo.
Ayun, yun sa ibabaw, malaki yun.
Tuloy ko Pimon. Pimon, tuloy ko Pimon di.
Ay, malaki na rin yun.
<clears throat> Ang tatlo Pimon, ibigay mo sa akin lahat.
Mm.
Yeah, ayun apat, ibigay mo sa akin lahat.
Pa. Mm.
Kasi marami kamay kayong gulay dito.
Mm.
Ano yan bro, Ma masarap yan bro, yung yung ano, pakuluan mo ng ininit ba, tapos yung
Siyempre. Oo.
Yung
Pwede.
ginamos, suka, sili.
Mas gata. Mas gusto ko.
ang hindi masarap yun, bro, yung mayroong itlog
Ay, torta.
Ay, torta.
torta.
Sarap yan bro.
Masarap din yun. Ma yung
So, sarap yan.
Pwede yan itapon bro, ipakain ng aso.
aso. So, swerte naman ng aso. <laughs> Sana all aso.
<laughs>
So, tara bro.
Ano yan, yung, yung torta bro, yan yung kadalasang inuulam sa umaga, yung ano ba,
Ano bro?
Oo. At saka, may bulad pa.
yung papasok ng papasok ng estudyante ba, papasok sa eskwela.
Mayroong ano, bro, maliliit pa.
Maliliit pa tong atsal, no?
Hmm, maliit pa yan bro.
Oh.
Tara. So yun mga ka-explore, no? Uh, kumuha muna ng talong si Mang Kiting. Kinuha niya yung talong ni Pilimon.
Marami pa bro.
Ito, pag itanim to, talong din to.
Ito. Oo.
Talong yan. Talong yan bro, Timon.
Ito.
Oh.
Problema, paano yan maitanim ni hindi pa umulan?
Hindi pa umulan.
Yan.
Pwede, pwede mo dalhin, magdala ka ng buwan bro.
Di, meron di meron may may talong kami doon si Milya.
Ipatanim mo ni ano. Misis mo.
Hindi pa na oh, hindi pa na ilipat.
Um, meron na?
Yung asawa ko kasi ma, ano din ba, mahilig din mag ano-ano ng mga halaman-halaman doon sa paligid.
Mga tanim?
Wala akong ulam bukas kasi umaga po ako umalis sa bahay. Lah! Hindi kamay ano yun?
Sana.
Ewan ko ano yun?
Ano to? Ano yun? Ano yun, Mang Kiting? Ha?
Hindi ko maklaro. Kaya sinundan ko agad eh.
Di, nakita ko na yun nung nakaraang gabi. Kung ano yun. Doon yun papunta bro. Doon akyat doon.
Ah, diyan. Sa lalim ng bu.
Ano yun? Ano yun? Daga yun.
Daga daga pala.
So yung daga na yan, no, uh, pabalik-balik siya dyan. Suki na yata yung ano dyan.
Timon.
So mag-explore tayo.
Explore tayo, Timon, Timon. Sir Makado, explore po kami no. So,
Bro, yung ano bro ba? Uh, puntahan natin yung sinasabi ni Pilimon na may doon sa bundok na yan, may ano dyan, may uh, tatlong bahay daw dyan na nakatira na itay, tinayo dati pero nawala na yung mga tumira dyan, kaya explore natin.
mga bahay. Oo, sige. Sige. Ikaw bro.
Kasi uh, misteryo kasi yung pagkawala daw ng ano, di yung mga nakatira dyan.
Bahay. Ah, yung nakatira. Oh, misteryosong, misteryosong mga nakatira diyan sa kubo.
Parang nawala lang, walang nakakaalam kung bakit sila nawala. So puntahan, i-explore natin.
Explore po, po namin ni bro Timon.
Pero yung bahay na yan, iwan ko kung kasi matagal na daw yung panahon, baka sira na or wala, wala na, para puro na damo.
Wala na sila na. Oh. Pero try lang po natin bro Timon, ah, bro Docs.
Ipuntahan natin kung ano yung mga ano dyan.
Hmm. So tara. So dito tayo. So masakit yung paa ko dahil ano ba?
Ikaw na mauna Pilimon para kasi sayang yung kagwapuhan mo kung hindi ka makita.
Kanina mga kadol, siyempre uh, pogi po si Mang Kiting, sipag po si Mang Kiting dahil may pamilya po tayo. Pero yun ba, kanina nagalit po ako tapos nahumod po ako sa ano.
Bro, ito yung maganda imukbang bro ba?
Ayaw.
Kaya ba ito imukbang Pilimon? Ito ito?
Yung ano?
Ito ba?
Ay, sus, kaya kay.
Ha?
Ay, easy ra yan.
Ito ba?
Yung badyaw.
Oh, ito.
Easy yan.
Yung yung ano diyan dahon, i uh, ganun sa mukha ba niya?
Kakainin.
Oh, ano mo yung duga niya, i-ano mo sa mata mo, lagay sa mata.
Ah, wag na bro. Kung kakain lang bro. Ah. Ah, ito bro, kinakain to bro.
<laughs> Tapos kilawin yung yung ano niya, unod niya, Muk imukbang ba?
Yung papaya. Lah. Yun bro.
Ham to dapat.
Ito bro.
Tabok. May aso, may ba may bahay ba diyan?
Wala.
Wala. Kaninong aso 'yan?
Ba't ah, kapare bobat. Eh, diha mo to sa baba. Boss. Pero dito mo to.
Oh, ma malayo 'yun.
Mm.
Ayun yung yung aso mo sumagot tuloy. Kapag mayroong tumatahol na aso, yung ibang aso tumatahol din.
Yun nga kaya dahil puntahan po namin yung tatlong kubo.
Dyan sa bundok na yung nakatira ay biglang nawala. Ito yung uh, nakatira sa puntahan po namin ngayon. Pero tingnan natin kung makaabot kami.
Ano na yung daan dito, Pilimon, sa parang masukal na siya, no?
Baka ano
Hindi na siya masyadong dinadaanan.
cellphone po namin.
Simula nung nawala yung mga tao na naninirahan dyan sa unahan.
Dayon pa tayo bro.
Bakit bro?
Magpigano panahon bro.
Ha?
Alanganin tayo, alanganin tayo tutuloy. Bakit? Di, ang ganito kasi yun, Pilimon ba?
Dito tayo, dito tayo bro.
Ah, uh, dyan, yung mga ano dyan, may naririnig. Yung mga naririnig natin dati ba na meron daw yung sinasabi na may boses daw naririnig dyan yung mga, yung mantianak ba or tiyanak. Yan yung, yun yung, yan yung gusto nating
Ito yan. Ito ba yan bro, Kimon? Yung tiyanak?
Oo.
i-explore ba?
Tinuod na.
Totoo ba yan?
Uh.
Ito ba yan bro?
Kasi ako wala pa akong masyadong kaalaman tungkol yan.
Hmm.
Gusto nating i-explore kung gaano ka totoo o totoo ba talaga o hindi.
Pero mo yung mga adton dili umsot bro.
Ano naman bro?
Bakit?
Kimon?
Dil- delikado ba yan?
Pigado na sila. Kaya uh, matod pa sa katigulangan sa una bro. Kuan mm, bawal na sila palapitan.
Bawal tayo lumapit dyan sa mga ganyan.
Oo.
Sila Bisaya lang bro. Kimon para mas maintindihan natin.
Ganun, ganun, bakit, bakit, ano, bakit, bakit uh, hindi pwedeng lapitan yung mga tiyanak?
Dili pwede na sila madulan kay isog na sila.
Ah, manghilabot sila po.
Oo, oh, manghilabot na sila.
Agresibo ba yan? Umatake ba yan?
Oh, kuan man gud na siya kanang pareha gud ana sa kuan kanang eh, murag madisturbo sila ba?
Umatake?
Hmm.
Ah, magagambala natin sila.
Oo, bawal sila maanhaan. Pareha gud sa ato kanang pananglitan makatulog ta.
Oh.
Unya nagsaba-saba to, magsaba-saba dito sila, posible di ta mosuko kay disturbo sa atong katulog.
Pa. Nagagalit yan sila kapag ano tayo, maingay tayo.
Oo.
Umatake ba yan sila?
Siyempre.
Ano kasi yan, Pilimon ba? Yung mga, siyempre, yung mga kwento ilang yung naririnig natin. Ah, ah, kwento, kasi sabi mo na ano mo talaga yan, experience.
Mas mabuti puntahan natin.
So, uh, bilang mga explorer bo or mga adventurer, uh, ano natin, i-explore natin.
Hmm. I-explore natin para malaman natin ba.
Pero uh, sabi ni Pilimon, delikado daw. Pero gusto ko sana puntahan. Pero na, nagpapakita, nagpapa, ano ba yan, pag-araw?
Di, di, dili na sila magpakita kung mabuntag gabi ra ang ilang kuan ana.
Gabi lang, sa gabi lang.
Oh, oh, bali bali ra sa ah, bali ng ilaha ba. Sa ato ah, buntag ay ta magsuroy kana sila kay gabi na sila.
Oh. Gabi eh.
Buntag na sila ha, ang gabi.
Hmm.
Hmm.
Parang Jaro. Jaro.
Anong di aro bro?
Ano ba, ano ba, ba, bakit yan yung pumasok sa isip mo? Baka, baka ano ka dyan ha?
Uh, ano lang.
Ah, hindi ka pa naka ano dyan ng ganyan.
So yun mga ka-explore, yan yung sabi ni Mang Kiting. Yan din yung mga sabi-sabi ng mga naririnig natin ng mga sa unang panahon.
Yung, yung, oh, yung kwento ba? Yung unang panahon.
So tayo ngayon, ano tayo, eh, mga mga batanon tayo. <laughs> Di mga ano na tayo, no. Uh, siyempre moderno na yung panahon natin ngayon. Uh, marami ng mga teknolohiya. So yung mga ganyang kwento ay dati po yan nung unang panahon, pero bilang ano, bilang gusto nating uh, tuklasin, alamin kung gaano katotoo, ito'y kwento lang ba o o gawa-gawa lang. So nandito tayo para tuklasin kung may matuklasan man tayo o wala, at least uh, in-explore natin kung meron ba tayong maririnig o hindi. So ayan, nandun pa kasi yan mga ka-explore.
Hmm.
So bakit, may alam ka ba bakit na nawala yung mga tao nakatira dyan?
Nahan pa bro, malayo pa. Oh, yung tatlong ano dyan ba?
No.
Kubo.
Na wala na nakabalo ko nga nawala sila da kay tungod nga kan man gud nang bawal sa sudlan da ang area ba.
Hmm.
Sa ilaha naman gud na. Oh, il- ilaha kung sa ato pa ba nga ato ang area bawal na gid masudlan og lain.
Laha, ganyan sa kanila yan. Hmm.
Nga ala nga bagpulihan ilang area.
Hindi ba yan, hin, bakit, yung, kasi pag ang tao nawala, pwede hindi, kung hindi naman yan pumunta sa ibang lugar or nag-abroad, siguro, hindi ba, di kaya sila namatay o baka na aksidente o may trahedyang nangyari?
Ang akong nakuanan sa una nga panahon bro, kuan ra man gud matod pa sa
Di, ah, ganito bro, yung tanong ko, bakit ba may tiyanak? O yan, yan, yan yung gusto kong uh, tanong sa iyo, bakit?
Hmm, bakit do? Bakit ano?
Bakit may, ano bang nangyari? Bakit yan may, may ganyan? Paano nagsimula yung kwento na ganyan na may tiyanak?
matod pa sa akong lolo.
Sabi ng lolo mo.
Oh, matod pa sa akong lolo sa una, ang tiyanak at uh, tiyanak.
Mm-hmm. Tiyanak.
Hmm.
Tiyanak.
Oh.
Ano yan sa Bisaya sa atin, tiyanak.
Tiyanak.
Tiyanak yun sa sa Tagalog, yung pagbanggit nila na tiyanak, tiyanak.
Tiyanak. Tiyanak na siya. Oh. Oh. Ang ang kana siya kuan man gud daw na.
Ah, ano, ano pala yun sa Bisaya? Manti anak. Oh, manti anak pala.
Manti anak. Oo.
Oh, tiyanak sa Tagalog.
Tingala tingala ko ba?
<laughs> Manti anak yan, oh, manti anak. Yun yung uh, uh, talagang pag narinig mo yung ganyang kwento nung unang panahon, talagang tatakbo ka talaga.
Tumitindig yung balahibo mo.
You know, pag narinig mo yung mga kwento-kwento niyan dati. Uh, so ngayon, magkikwento si Felimon kasi siya yung pinakamatanda sa amin. <laughs> Hindi naman, uh, magkaedad lang kami. <laughs>
Pila edad na man bro?
thirty-four bro.
Ha? Ah, magulang.
thirty-four.
Ako bro, kay thirty-one na ako bro.
Mag nag thirty-seven nung ko ba?
Mag thirty-two na karong Oktubre.
thirty-seven ka, uh, gamay ray ligas.
Uh-huh.
<laughs> Gamay ra gamay ra ligas.
Puro naman tag thirty dito.
treinta y dos, ah, treinta y dos, treinta y uno ako.
Kuya, ano, ano edad mo, bro Mangkiting?
thirty-one.
thirty-one?
Uh,
Oh, thirty-seven. Ah, thirty-four. So hindi hindi masyadong malayo yung mga edad natin, bro.
forty-three.
Oh, mga thirty na. So ganito. Pero yung feeling ko, bro, ano pa rin, parang twenty, ay, parang bata pa rin.
Mm, parang bata, bata pa tayo, no? You know. Parang ano sa akin, parang ano, fifteen, fifteen pa ako.
Ano ba yun banda, bro?
Baka doon sa ano, ano bro?
fifteen pa ako.
Di, di, tuloy natin, ituloy natin. Ano yung kwento ng tiyanak, bro? Ah, manti anak, manti anak.
Ang tiyanak, uh, mantianak bro.
Mm.
Diyan ba sila galing, bro?
Ay, sige, teka muna ha. Mag, ako muna ito sa unahan. Maglinya tayo, maglinya. Doon ka, doon ka.
Ah, sige.
Para sayang yung kagwapuhan.
Di kape mo, ispo dito.
Di, usog, ano, usog.
Tingnan. Huwag.
Isog, isog, is, iswag. Sige.
Sa unang panahon bro, ang kanang mantianak, kuan na.
Oo. Ay,
Meron.
ang daming disturbo sa paligid.
Ah, ah,
Parang daming mga boses na, na ano sa paligid.
Hmm, parang may tumitingin sa amin at
Sige, sige. Nung unang panahon, yung tiyanak.
sa unang panahon bro, ang kana siyang mantianak, matod pa nila kuan do na ang
Mm.
kanta, kanta ng mga
babae ba, babae.
Oh, babae.
Oh, babae nga buntis.
Buntis na babae.
Oh, mao daw ang nahimong tiyanak kung sa ato pa na kuan unong ba?
Mm.
Unong gud.
Yung yung na, yung namatay silang magka, magka
Ka,
naginong, naginungay.
anak og iyang inahan.
magkasabay namatay yung ina at anak.
Hmm.
Oh,
Yan yung tinatawag na tiyanak.
unong. Oh, mao na gitawag og tiyanak.
Nagunong, nag, nagunungay sila.
Yung namatay na magkasama, yan yung unong
Mao man ay giistorya gud sa akong lolo gud.
lolo.
Mm.
Kaya pala na mayroon tiyanak.
Tapos anong uh, pag nung namatay yung ina at yung anak, ano nang nangyari?
Mao na siya matod pa sa istorya sa akong lolo kuan na siya kani ang ang katong kuan sa bata ba mura daw nag, nakambyo gud ang ihang kung sa ato pa nang murag power gud.
Mm. Oo.
Ma, mao tong nahimo siyang iring unya ang katong ina ang inahan mao, mao to siya ang kuan.
Lah.
Ha.
Sure. Parang tiyanak ang tingin ko. You know?
Iro, iro mo <laughs> May boses ng tiyanak.
Ha? Akala ko tiyanak. Oh, yun na pala, mga idol.
Ni, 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 na, na nanguwag yung iro.
Sige, tuloy mo bro. Tuloy mo bro. Tuloy mo.
<laughs> Ano ba, parang may nagpaparamdam na ayaw natin ituloy itong kwento na to ha.
Pero disturbo ba? May disturbo talaga.
So, anong ginagawa anong ano, nung tiyanak, anong ginagawa?
Ang ginagawa ng tiyanak, uh, ang iyang gitrabaho kuan kaning May iba nang ay, may lahi na siya nga kuan ba? May lahi na siya nga nang murag power gud niya.
Mm.
Mao na siyang mahimo siyang tiyanak.
May, meron na siyang meron na siyang kapangyarihan.
Oh. Mao na siya nga mahimo siyang iring.
Mm.
Mahimo siya mao na mao mao biya nang mahimo og kanang mahimong baboy ramo.
Ah, parang parang sumasanib siya sa mga ganon, sa mga hayop.
Mao na siya ang kuan. Oh. Mm, makuan siya nakuan magod.
Nagiging pusa, nagiging baboy, nagiging kahit anong hayop.
Para ding aswang. No, parang din silang aswang, no?
Mm, pero ang kuan ang tiyanak pwede na siya mo buhat og kuan.
Pulbotog. Tinatao.
Oh. Pero mobuhat pud na siya og ang kaputol niya
Pulbotog ng tinatao.
Mm.
iring, ang kaputol tao.
Hmm, ganun ba?
Ah.
Mao na siya ang kuan.
Yung kalahati tao, yung ka, kalahati pusa.
Parang tikbalang din.
Mm.
Ganon? Nag, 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 uh, kaya niya maging ganon?
Naa man na tinuod gid na kay kita man ko sa litrato ba nga gilitratuhan sa akong apuhan sa una.
Parang tikbalang, bro.
Na, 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 nandyan pa ba yung litrato na yan o wala na?
Patay naman pud ang naggunit ata.
Wala na to.
Wala, gul, tigulang na mo to.
Tapos kapag kapag ano Pilimon, pag anong ginagawa nung tiyanak kapag umatake siya sa tao? Anong ginagawa niya?
Ang ang kasagaran kung mo trabaho na siya kanang away-away, mukalit nagduol sa imong likod, mo mura kag hubuan ba?
Mm. Ah.
Unya naay mo kumuto na ang imong kinatao.
Ah, ah, yung tiyanak uh, lumalapit sa tao tapos huhubaran, tapos dudukutin yung yung ari, ganun ba?
Ari.
Oo.
Lah.
Pero baw- bawal na, di po na sila mo kig-away og babae.
Ah, hindi sila hindi nila ginagalaw yung babae, lalaki lang.
Dili, lalaki lang. Nagkigkuan na siya kung sa Bisaya pa nanimalos.
Hmm.
Bak nanimalos?
Uh, manimalos siya sa lalaki.
Ah, nag naghihiga nag, nag bakit sila naghihiganti sa lalaki, bro?
Naghihiganti.
Na kuan man gud na siya kay ang hinungdan na nga nabuntis siya tungod sa lalaki.
Ah.
Ganun ba, bro? Kaya pala siya naghihiganti.
Oh, mao na siya.
Bakit siya may galit sa lalaki na ano naman yung lalaki? Yan, uh, uh,
Kuan man gud na siya na sa una daw ang akong na hibalan lang na sa akong apuhan.
mm.
Ang kanang mantianak kuan daw na kanang gipabuntisan ang katong babae ba?
Yung ina pinabuntisan.
<coughs> Oh, nabuntisan.
Tapos
Dayon yang gipakuan daw na siya kanang namatay siya sa problema ba?
namatay yung ina.
Oh, namatay ang astang anak niya sa pero nasa sulod sa tiyan.
Oh, silang duha. Ba- bakit ba Para bang uh, bakit pinabayaan ba sila nung ama? O hindi pinagutan, ganon?
Oo.
Ah, hindi pinanagutan.
Ah,
Ah, nagalit siya dun sa
Oh, naga mao na musuko siya sa mga lalaki.
nagalit siya. Ah,
nagalit siya dun sa lalaki dahil uh, yung ama niya na hindi pinabayaan sila.
hindi pina, oh, pinabayaan sila.
Oo.
Pinabayaan yung ina niya at sila yung, kaya pala siya nagagalit sa lalaki.
Mao na mao na siya ang mahimong tiyanak.
Ganun pala yung kwento ng tiyanak mga ka-explore. Pero ba- bakit sila umaatake ng o na, ginag, na ano, ginagalaw yung ibang tao na hindi naman yung ama, hindi naman yung hindi naman, halimbawa tayo nag-explore tayo dito, uh, may umatake sa, sa ating tiyanak, hindi naman tayo yung may kasalanan, bakit uh, ano?
Mm. Mao ganito no na mao gani magkiglaban siya sa lalaki kay tungod lalaki mao na nga magkiglaban siya kay tungod sa lalaki nabuntis siya.
Mm.
Unya gihiwalayan siya ba, mao tong nagproblema siya, mao tong sa ato pa nagtubok ba, murag nagtuok ba, nagpakamatay gud siya.
Nag, ah, nagpakamatay.
Oh, ana ba?
Ah, nag
Ah, dahil sa problema kaya siya nagpakamatay.
Oo. Mm.
Ah, dahil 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 dun sa lalaki na hindi siya pinanagutan.
Oo. Mao na nga dili na siya muasa sa mga lalaki, mao tong gikalaban niya.
Hmm.
Mao na ang istorya, uh, mga istorya daw sa una.
Parang parang pag nakakita siya ng lalaki, yun na yung pinag-anuhan niya ng galit niya.
Oo.
Parang gano'n na lang.
Dito niya ipupus ba tanan ng mga lalaki.
Nako.
Mao na siya gikuan sa kara, uh, mga matanda.
So mas mahirapan yung mga lalaki na medyo ma- malaki yung dinadala, madali lang madukot.
hmm. <laughs>
<laughs> Yung mga maliliit eh medyo may tsansa pa.
<laughs>
Baka hindi matamaan kasi sobrang liit. Yung malalaki, nako, delikado. Kaya yung mga may malalaking mga ano diyan, kargada, huwag kayong mag ano ha, maggumala sa sa mga masusukal, baka makikita kayo ng tiyanak.
Magkabundukan.
Nako, madali lang mahawakan yan. O, dudukutin yan, nako, lagot, patay kayo.
Kaya bro, patuloy tayo doon sa tatlong kubo.
Pero ayaw ni Pilimon, uh, delikado daw.
Ha? Ayaw ba? Ayaw mo Pilimon?
Ano kasi yan, ano?
Dili dili lang kay ligado.
Ayaw, wag, wag bro. Siguro kung araw, siguro pwede siguro no, kung araw.
Uh,
Pwede.
Pero kung ngayon gabi, parang delikado yata.
mao ro'y buntag sila ha.
Hmm.
Ah, aktibo sila pag gabi.
Oo.
Kaya pala,
So,
Ay kung hinahinay lang spot.
bro, kaya pala ang daming aswang na dumadaan kanina.
ang dami nga.
Hmm.
Mm.
Ano, nung nagkakape tayo, ang dami.
Nagkapit tayo, ang dami talaga.
Ang dami talaga.
Yung boses lang hindi namin nakikita talaga.
So, yung
Ang ang boses mo'y ma kuan lang nato sa kuan.
Yung aso talaga, oh, talaga. Bak- bakit yung yung aso, Pilimon ba sa, sa tuwing may, parang merong mga ah, may aswang or may may, may mga kasikas na sa paligid, yung ah, aso umaalulong, yung umuuwang ba, umuuwang.
Palaging ano ba? Kasi kasikas, ginagmay. Hmm. Ma- pa, ano, parang maki, mayroon nakikita yung mga aso.
Di kung sa Tagalog bro, iba mang aso.
Mm.
Sa ato ah, kuan man gud kanang makadungog ta.
Mm.
Sa ilaha kay makadungog makakita.
Hmm, ganun ba bro?
Sa atin naririnig lang natin, pero sa kanila na- naririnig at nakikita pa.
Oh. Oh.
Ganon yung aso.
Hmm, yung aso. Parang totoo yan bro. Totoo yung
Tinuod na, tinuod na.
Totoo yan.
sinasabi ni Bro Timon.
Oh, ma-
Ang aso, nakakita
Nakakakita talaga yung aso.
oh makakita ang ano eh, iro.
yung aso. Yung nadinig ba rin niya?
So ano talaga no, yung mata natin tao, hindi, yung parang ordinaryo lang kaysa sa kanila.
Yung talaga.
Mm.
Mas espesyal yung sa kanila.
Sa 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 ilaha ay sa ato ah, 'di ba makadungog ta.
Mm.
Pero puro yan tayo palayo lang no. Ah, ang kanang mga engkantada
Oo.
Makakita niya.
di man na nato makita.
Sila.
Oh, hindi natin nakikita.
Pero sa iro na makita,
Ah, yung mga ano mga ka-explore, engkanto, mga mga ano pang elemento diyan na sa ayon kay Pilimon, sa ating mga normal na tao hindi natin yan nakikita, pero sa mga aso o mga ano na yan, posible na makikita din nila yan.
kita na nila.
Kaya sila pag nakaharap sila sa puno o may napapansin sila, uh, umaalulong sila, yung umu, kung sa Bisaya pa muuwang.
Musig.
So dahil daw yun, uh, nakikita nila yung mga nasa paligid ng mga elemento. Ganon ba, Pilimon?
Oo.
So ayan no. Uh, sana all aso. Payag ka ba maging aso, bro?
Sana. Papayag ako bro.
<laughs> Oo.
Pero yung mata lang.
Pero pwede pwede ka makaki, makakita bro.
Ayaw, ayaw. So kung ako, kung kung ako bro, kung ako, ayaw ko maging, ayaw ko magkaroon ng kasing mata na, ng maaso.
Agna lang ko bro.
Ayaw kong baka makakita ako. Yun pa yung dahilan na mat, so, sobrang matatakot ako.
Lah, ang daming aso bro.
Dami, dami aso ah.
Palibutan pa kami yung aso mga kadal. Baka yan na po yung mga aso ninyo.
Dami aso. Ayun mga islo, oh, doon banda. Doon banda may aso.
Oh, dito. Sa gitna. Ayan.
Dito din may aso. Pero yung aso doon kay Pilimon yun.
Oh, di, mayroon din. Oh, Pilimon yun.
At dito rin ban, din sa ibabaw may aso din oh. Uh, mga marami bang mga naka, may mga nakatira ba dito mga tao dito? Mga kap, may mga kapitbahay ka ba dito?
Wala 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 yung mga balay rin nga kuan.
Grabe no.
Ikaw lang may mag-isa, ikaw lang may bahay dito?
Oh.
So yun yung meron bang mga meron bang asong ihalas, Pilimon?
La, layo ang
Yung
dili o walay way iro way iro diri nga kuan ihalas.
walang asong
Ah, pati mo.
Ang kuan nun ano ma, wala.
asong gubat, walang ganon.
So,
Ang bay naa na sa kuan kanang sa mga mga engkanto kana makakita
Parang ah, Pilimon. Mm.
ay, oh, yun.
kana.
Yung aso yung kanto bro, totoo yan bro.
Oh, kana naa na jud siya.
Asong engkanto.
Kana sama nang gina kuan gud oh kanang ah, mabasa hi, hilig mamog kanang pang simba no.
Di ba, Pimon?
Mm.
Ah, mabasa man na gihapon niyo ba?
Pimon, di ba mas delikado yung aso sa engkanto kapag mapakan yung tao, mamatay agad.
Ah, oo. Siyempre kay lahi man gud na siya kuan gud power kanang sa lala ba.
Di ba nung nagpunta tayo, nagpunta tayo sa Mount Canduyog,
Oh, may aso doon nakita ko.
may na, may nakasalubong kaming aso doon pero wala namang tao.
Pero walang tao.
Hindi namin alam kung kaninong aso yun.
Mo lang na.
Ayan no, may mga aso talaga sa bundok na hindi natin alam kung...
So sa hato pa bro, yung nakita ko, totoo yun.
Bro, lakad tayo konti ito bro, parang naninibaot yung balahibo ko sa paligid bro.
Bawat na balahibo ko mga kaidol, lilipat tayo. So, kasi natatakot di ba?
So, abante kami ng konti no.
Yung na ano, yung nakita po namin yung aso doon sa Mount Canayog.
Ah, habang pinag-uusapan namin yung tiyanak, nagsi anuhan yung mga aso.
Aso aso ng engkanto. So, delikado po. Buti ay umalis pa rin bro Duque doon. At nakaalis ng naligtas. Walang napahamak po sa amin bro Duque.
At ah, bro, may tag mo init ay mo ulan na bro.
Mga ka,
Para makatanom na ka.
Oh, pil, unsan pil, murag sobra bulan naman tiling init bro.
So, magkiting.
baka na, paano-ano lang to ba?
Ha? Ano yan?
Ah, biglang wala.
Habang pinag-uusapan namin yung tiyanak, no, parang nakakapatin, nakakapanindig balahibo yung mga naririnig namin sa palibot, sa paligid.
Na.
Biglang wala ba?
So yun mga ka-explore no, ah, hindi kami matutuloy doon dahil ah, malalim na yung gabi at ayaw din ni Felimon.
Delikado. No.
So hanggang dito na lang ito.
My goodness bro.
Maraming maraming salamat po sa lahat po ng nanonood.
So yun mga kadol, hanggang dito na lang po yung uh, sana po ay uh,
Ah, yun po yung kwento ng uh, tiyanak, ah, sabi ni Felimon.